Kahapon, isang nakagugulat na anunsyo ang nanggaling mismo sa bibig ni Marian Rivera. Umalis na siya sa kwadra ng kanyang manager of seven years na si Popoy Caritativo at nasa kalinga na ng Triple A ni Mister Tony Tuviera.
Alam ko nagulat kayo. Effective nung isang araw pa. <laughs> Siguro bumabalik lang ako kung saan ako nagmula.
Sa isang liham daw idinaan ni Marian ang kanyang desisyon.
Nagbigay ako ng letter sa kanya. Lahat ng saloobin ko, lahat ng mga hindi niya nalalaman tungkol sa akin, sinabi ko lahat yun sa sulat. So doon nagsimula. After the sulat, nag-text siya sa akin, ah, Marian, na-receive ko yung letter mo, kung yan ang desisyon mo, sabi niya, re-respetuhin ko yan. Um, actually, hiniling niya na gusto niya akong makausap. Pero sabi ko kasi, ah, Poy, medyo hindi ko pa yata kayang humarap sa'yo kasi, syempre, ah, mahirap din para sa akin. Seven years kami nag nagkaroon ng samahan. So, siguro in time, hindi ko sinasarado yung pintuan ko. In time, ako mismo ang makikipag-usap sa kanya at kasama ko dyan si tatay na makipag-usap sa kanya.
Paglilinaw ni Marian, walang away na namagitan sa kanila ng dating manager. Pero ano ang nagtulak sa aktres para umalis kay Popoy?
Mas mabuti na maghiwalay na kami at siguro ano eh, hindi na nagiging productive yung relationship namin bilang talent sa manager at bilang kaibigan. Siguro ang pinaka isa sa mga dahilan ko ay ngayon magagawa ko na ang lahat ng mga ninanais kong gawin sa buhay ko na ako ang nagdesisyon para sa sarili ko.
Hindi naman daw sila nakatali ni Popoy sa kontrata.
Siya mismo nagsabi na sa lahat ng alaga niya, anytime na may gustong umalis, free, free umalis.
May kinalaman ba ang pera sa kanilang paghihiwalay?
Ay, naku, yung mga ganong topic, pera, kontrata, commercials, ay, ayokong pag-usapan lahat ng yan. Kasi, ang pangit lang sabihin na, kaya nga ako nagtatrabaho because of money. Siguro ano din, hindi ko rin masisisi si Popoy kasi nanggaling nga ako sa probinsya, walang alam. Siguro nasanay lang na siya yung nagde-decide ng lahat ng bagay sa akin. At
Sino ang nilapitan ni Marian sa kanyang buo ng desisyon?
una kong sinabi ang desisyon ko sa pamilya ko. Of course, after nyan, nag-open up ako kay Dong. At si Dong, in fairness kay Dong, ang sabi lang niya sa akin, ikaw, kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, na feeling mo mas makakabuti para sa'yo, bilang tao, bilang artista, gawin mo yan, nasa likod mo ako.
Samantala, may kontrata pa si Marian sa Kapuso Network.
Whew! Actually, may kontrata pa ako sa G M A, to be honest, by August yan. Pero sa ngayon, na may kontrata pa ako sa G M A, ayoko muna pong magsalita.
Ano naman ang inaasahan ni Marian sa bagong mangangalaga ng kanyang career?
Um, sa Triple A, under kay Mister T, isa lang ang sinabi nila sa akin. Ikaw ang boss namin, ikaw ang nagpapasweldo sa amin, ikaw ang masusunod sa gusto mong gawin.